Dito tayo sa Lynlyn's Farm. Mga kalabasa natin. Lapit na anihin. Zucchini. Ito ang laki, pero palalakihin pa natin po yan. Dito naman po yung mga dilaw. Inanuhan ko po siya ng ano, damong tuyo. Meron pa nga ako ditong nakita. Kailangan ko po lagyan. Ayan o. Ayan siya. Lalagyan po natin. Ganyan ko po. Ayan, may nakabitay. Ayan. Ayan, kalabasang dilaw. Dito po yung mga talong. May iba-ibang talong. Ayan, linagyan ko po rin siya ng ano, damo. Ito yung damo. Yan, hanggang doon po yan. Puro talong at saka sili. Dito po. Talong. I love you so much. Ayan, doon tayo sa mga sili. Ganyan po pagkagaling sa trabaho. Tingin. Kailangan po trabahuin. Trabaho sa farm, trabaho sa garden, trabaho po sa loob ng bahay. Pero laging happy. Kasi ang dami pong mga biyaya. Ayan. Healthy po sila. Papasok na ako kasi maagang pasok ko bukas. Dami pong mga iba-ibang sili. Tapos, ayan po ang ating mga upong haba. Tingnan niyo po. Yung ampalaya po nagsisilakihan. Ano, kaya lang naghalo-halo. Ayan. Masikip. Pero next time, paghihiwalayin natin.